Yan, ang dami pong ano. Ang dami pong bunga guys, oh. Yan, lubi. Coconut mga palangga, ang dami ng bunga. Ayan oh. Yan, ang dami ng bunga guys. Yan. Ang dami ng bunga oh. Yan mga palangga. Oh. Yan, ang dami ng bunga ng aking niyog at nandyan pa din oh. Ang dami na ding bunga guys. Yan. Yan. Ang dami ng bunga mga palangga. Yan oh. Ito po ang kanyang ano puno guys. Yan. Ito po ang kanyang puno. Ang mubo lang dito mga palangga. So ayan, maraming bunga. Ito po ang kanyang mga dahon. Yan, mga dahon. Ito po ang aking tambis guys. Yan, makupa. Ito po ang aking tambis. Ito po ang aking papaya. Yan, ang aking papaya guys. Yan. Marami ng bunga ang aking papaya. Yan. Ito po ang kanyang ano, puno guys ng papaya. Yan. Marami na pong bunga mga palangga. Ayan oh. Lumalaki na po ang kanyang bunga guys. Yan. Ito po ang kanyang puno guys. Ang aking papaya. Ayan, papaya guys. Ang laki na po ng kanyang puno. Makabot ra ni siya mga palangga. Mm. Ano? Makabot ra ni siya guys ang iyang bunga. Yan. Mao ni siya akong kuan mga palangga. At punta tayo sa aking ano, sa aking limonsito guys. Yan, limonsito. Yan, meron pong ano. Ito'y diri mga palangga. Ito'y, ito'y, ito'y. Yan, mga sili guys. Yan, ito po ang aking mga sili oh. Yan, marami ng bunga ang sili mga palangga. Ayan oh. Marami na po siyang bunga guys. Ito po ang aking yan, sili. <clears throat> Yan, ito po ang aking talong. Ayan po, talong po ito mga palangga. Yan, talong. Ito po ang aking limonsito. Ayan, bunga po ng limonsito guys oh. Yan, limonsito. Yan, marami na pong bunga ang aking limonsito mga palangga. Ayan oh. Mayroon po itong malaki. Yan, malaki. Kukunin ko po ito guys. Malaki na po. Yan, mayroon po ditong isa oh. Ayan. Yan, kukunin natin yung limonsito.
Meron pang usa dito guys. Yan. So, kunin natin ang limonsito mga palangga. Limonsito. Yan, marami pa po itong bunga guys. Yan, maraming bunga oh. Maliit pa ang bunga niya guys. Yan. Yan. Yan, mayroon pang maliit. Yan oh. Meron pa doon dito guys. Yan, ang dami na niyang bunga. So ayan, mayroon pa ditong malaki oh. Yan, kukunin natin. Yan, apat na mga palangga ang ating nakukuhang limonsito. Yan. Yan, mayroon na pong hinog ang sili guys oh. Yan, mayroon ng hinog ang sili. Yan, kukunin po ito natin ang limonsito. Yan. Ito, ito lang po mga palangga. Ito lang muna ang aking kukunin. Yan. Limonsito. Yan po guys. Yan, marami pang hinog oh. Hinog na sili mga palangga. Yan, tinuka ng manok. <coughs> Yan, ito na po ang aking limonsito guys. Yan. Yan mga palangga. Titik. Titik. <laughs> Atiri titik titik ah. Atiri titik titik titik. Ari tik titik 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 ah. Ari atik titik. <laughs> Ikaw gata ginong manok. Ari titik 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 titik. <laughs> Ali ali mo. Yan, ito po guys ang aking nakuha mga palangga na yan, limonsito.